Alam mo ba na mayroong isang bansa sa Europa na tahimik ngunit malalim ang obserbasyon sa mga nangyayari sa buong mundo? At nitong mga nakaraang taon, isang nakakagulat na pahayag ang kanilang binitiwan tungkol sa isang bansang matagal nang minamaliit ng iba, ang Pilipinas. The Philippines could be the future of Asia. Isang linya na yumanig sa mga diplomat, ekonomista at mga pinuno ng mundo. At ang nagsabi nito, hindi isang Pilipino, kundi mga eksperto mula sa Germany. Ano nga ba ang nakita nila sa Pilipinas na matagal nang binabalewala ng iba? At bakit nga ba naniniwala ang Germany na ang Pilipinas ang susunod na haligi ng Asya? Bago po natin sagutin ang mga tanong na yan, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Ang Germany ay hindi basta-basta nagbibigay ng pahayag, lalo na sa larangan ng geopolitics. Isa itong bansa na kilala sa disiplina, precision at pagiging maingat sa mga deklarasyon. Kaya naman, laking gulat ng marami nang magbitiw ito ng pahayag tungkol sa Pilipinas. Sa isang International Economic Forum na ginanap sa Berlin, isang German economist at kilalang advisor sa European Union na si Doctor Klaus Reinhardt ang nagbigay ng isang pahayag na hindi inaasahan ng lahat.
If the Philippines continues its current trajectory in digital innovation, demographic advantage, and geopolitical position, it could easily become the future powerhouse of Asia.
Sa unang tingin, tila isa lang itong pangkaraniwang pahayag. Pero sa mundo ng global economics at international relations, isa itong pahayag na may bigat at seryosong implikasyon. Hindi ito tungkol sa turismo o manpower lang. Ito ay pagkilala sa Pilipinas bilang isang strategic economic powerhouse na may kakayahang baguhin ang takbo ng buong rehiyon ng Asia-Pacific sa hinaharap. Ngayon, ang tanong ay, bakit nga ba ganoon kalaki ang paniniwala ng Germany sa Pilipinas?
Una, dahil sa demographic advantage. Hindi tulad ng Japan, South Korea at China, kung saan ang karamihan ng populasyon ay matatanda, ang Pilipinas ay mayroong bata at lumalagong workforce. Ayon sa United Nations, higit sa kalahati ng populasyon ng Pilipinas ay nasa edad dalawampu't apat pababa. Pangalawa, ang bilis ng digital adoption. Napansin ng Germany na ang Pilipinas ay isa sa pinakamabilis na lumalagong digital economy sa Southeast Asia. Sa kabila ng pagkakaroon ng mabagal na internet sa nakaraan, ngayon ay malaki na ang iniunlad ng digital infrastructure sa bansa. Mayroong milyong-milyong freelancers, B P O professionals at online entrepreneurs mula sa Pilipinas na kumakatawan sa modern Filipino workforce. Pangatlo, ang lokasyon. Ang Pilipinas ay nasa gitna ng mga pangunahing ruta ng kalakalan sa Asya. Ito ay isang strategic maritime at air hub na mahalaga sa logistics, defense at global trade. Kaya naman sa kabila ng tensyon sa South China Sea, nananatiling interesado ang mga bansa gaya ng Germany na magkaroon ng malapit na ugnayan sa Pilipinas. Ang Pilipinas ay hindi na lang basta call center capital ng mundo. Ngayon, ang bansa ay tinatarget na ng mga tech giants bilang susunod na innovation hub sa Southeast Asia. Noong twenty twenty-four, inanunsyo ng Germany-based company na S A P ang plano nilang mag-expand ng kanilang R and D operation sa Cebu at Davao. Kasabay nito, sinabi ni Doctor Markus Muller, isang economic analyst mula Berlin.
The Filipino youth are talented, adaptable, and driven. If nurtured well, they can lead Asia's digital transformation.
Kaya naman, maliban sa S A P, ang mga German companies tulad ng Siemens, Bosch at Deutsche Bank ay patuloy na nag-e-expand sa Pilipinas. Hindi lang dahil sa mababang labor cost, kundi dahil sa dekalibreng talento ng mga Pilipino. Pero hindi lang sina Doctor Reinhardt at Doctor Muller ang naniniwala sa potensyal ng Pilipinas. Sa isang panayam kay Ambassador Anke Reiffenstuel, dating German ambassador sa Pilipinas, sinabi niya,
The Filipino people have this unique mix of resilience, optimism, and global perspective. It is rare and powerful.
Dagdag pa niya, ang mga Pilipino ay may mataas na cultural intelligence. Kaya naman madali para sa kanila ang makipagtrabaho sa iba't ibang lahi. Isang mahalagang bentahe sa pandaigdigang merkado. Sa kabila ng lahat ng ito, marami pa ring bansa, kabilang ang ilang mga Pilipino, ang hindi pa rin naniniwala sa kakayahan ng Pilipinas. Madalas nating marinig sa iba, wala nang pag-asa ang Pilipinas. Laging kulelat sa teknolohiya. Nag-e-export lang ng tao, hindi ng innovation. Pero ano nga ba ang nakikita ng Germany sa Pilipinas na hindi nakikita ng iba? Simple lang, ang potensyal. Habang ang iba ay nakatuon sa mga problema sa kasalukuyan, ang Germany ay nakatingin sa hinaharap. Kung ganito kalaki ang tiwala ng Germany sa Pilipinas at sa mga Pilipino, ang tanong ngayon ay, handa ba ang Pilipinas na panindigan yon? At ano ang maaaring gawin ng bansa para tunay na maging future of Asia? Una, bigyang halaga ang edukasyon, lalo na ang digital skills. Pangalawa, suportahan ang mga tech startup na gawa ng Pilipino para dito mismo sa Pilipinas umusbong ang innovation. Pangatlo, ayusin ang mga kalsada, internet at iba pang mga imprastruktura. Dahil hindi uunlad ang isang negosyo kung mabagal ang transportasyon at komunikasyon. Pang-apat, sugpuin ang korupsyon para tumaas ang kumpiyansa ng mga dayuhang mamumuhunan. And last but not the least, dapat na magkaisa ang mga Pilipino. Dahil kahit gaano man kalaki ang potensyal ng Pilipinas, kung watak-watak naman ang mga mamamayan nito, mananatiling pangarap lang ang lahat. Sa kabila ng lahat ng hamon, mula sa kahirapan, katiwalian at kalamidad, nananatiling matatag ang Pilipinas at ang mga Pilipino. At ngayon, isang tinig mula sa Europa ang umalingawngaw sa buong mundo. Isang bansa na daan-daang milya ang layo, ngunit may malinaw na pananaw at malaking paniniwala sa hinaharap ng Pilipinas. Kung ang isang bansa na tulad ng Germany ay naniniwala sa potensyal ng Pilipinas, ang mga Pilipino naniniwala rin kaya?
Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Ikaw, naniniwala ka ba sa sinabi ng Germany na ang Pilipinas ang susunod na haligi ng Asya? O mas naniniwala ka na wala ng pag-asa ang Pilipinas? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook dot com slash gazebo P H. Maraming salamat sa panonood and see you next time.